Hi guys, nandito tayo ngayon sa Central Qatif. Dito yung sa likod, dito yung uh, gold area dito sa Qatif, no? So, pakalawak doon hanggang sa dulo guys, no? Sa dulo naman lang hanggang, no? So ngayon, pupunta kami dito sa cellphone area, no? Dito sa likod. So, ito yung gold area. Tara, samahan nyo kami guys. Tara guys, tara, tara, tara. Medyo ngayon lang ako nakagawa ng content kasi masakit yung singaw ko sa bibig. Ah, sa dila pala, no? So dito tayo ngayon sa, no, sa, sa gold area sa likod ko, no? Gold area yan. Sa Qatif, Saudi Arabia, no? So ito yung gold area sa likod ko. Yon, kung makikita ninyo guys, no? So ngayon, bumili tayo dito ng uh, lapel mic, no? Uh, sixty real, no? So dalawa ito. So yon, uh, try natin kung maganda yung effect, yung sound, no? So yon. Uh, yung audio, tingnan natin mamaya yung audio.
Ano pa oras ah?
Yan. Si Bro Mario bumili din. So dalawa binili namin dito, sixty real, no? So yon, may magamit na tayo for vlogging. So yun, na uh, bumili kami dito, no, ng microphone for vlogging, no. So uh, type C and for iPhone. So yun, uh, ito po yung binili namin. Uh, nakuha namin sixty lang, no. Uh, kung sa, sa online ka kasi umorder, medyo confused ka pagdating kung okay yung items, no. Pero dito, at least malalaman natin, matatry natin, no. So yun. So yun guys.
Meron akong ipa-vlog sa inyo oh, na damit. Made in Saudi.
Saan?
Ah. Aircon, malamig, nagtagilid dito sa Saudi. Laging mainit kasi. Laging pinapawisan ako. Pumili ako ng damit, ganito.
Sumasahod ng forty thousand convert sa Pilipinas, pero yung damit ganyan. <laughs> Yun, napakasimple na buhay ni Marawat Vlog, no.
Aircon. Aircon lang siya. Quiz.
Yan.
Malamig sa tiyan. Kasi,
Yan. Sa <laughs> Kuripot. So, okay na. Uwi na tayo, nakabili na kami dito, no? So, ito na nagagamit na natin, no? So, my friend, thank you. Thank you so much.
Okay.
Thank you so much.
Sukran, Rabab. Alam niyo mga guys, sa tagal ko na sa Saudi, ito yung tsura ko, ito nabili ko, preskong damit.
<laughs>
Butas ko. Ito yung pinaka-model ngayon sa Saudi. Ito pinaka-mahal to, mahal dito sa Saudi. Tapos, yun, ito na maipon ko lang naman na sasakyan.
So, ano ngayon ang masasabi mo? Kasi nakalabas naman tayo after one year, nagsama tayo sa labas. Dito tayo sa gold area, no? So, yan ang gold area sa likod, guys, no? Yan. Ah, ito yung gold area. So, eh, i-tour namin kayo sa likod doon, guys, no, sa likod. So, yun guys, no, ah, dito yung gold area sa likod, no, ah, sa, ito yung Qatif, Central Qatif. At uh, kung gusto niyo mamili ng gold dito, yung area na to, no, hanggang sa pinakadulo-dulo yun, no? So dito naman sa right side, diyan makikita yung mga cellphone area, no? So tara, ipakita natin yung gold area dito, bro. Tara, bro.
Why you always in the mood? I'm acting brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you
Ito yung problema talaga sa Saudi Arabia. <laughs> Yun, no? Pawisan na naman, no? Pag umalis ka sa bahay mo, nakaporma ka, dito paglabas mo, wala, sira yung porma mo, no? So yun, pawisan na naman kami. <laughs> Ito kapag wala kang sasakyan dito, maglalakad ka dito eh. Pero pag uwi namin, siyempre sasakay kami ng Karem, no? Mainit. Medyo humid pa kasi dito eh. Pero yung klima dito sa Saudi Arabia, medyo paunti-unti na na pababa yung init. Kasi uh, pas papasok na yung ano, yung uh, winter season dito sa Saudi Arabia guys, no.
Solo tú me sigues al ritmo de la pista. Y yo me veo como chica de revista. Baby, conmigo a ti se te va la vista. Puedo quemarte solo con una pizca. Arriba y abajo.
Ang ganda ng pawis, no? Ang ganda, ang ganda sa pakiramdam na uh, pawisan, pero siyempre basa yung damit. Ano bro? Hindi mo na <laughs> hindi mo na kailangan na mag uh, mag mag uh, mag mag ano, mag mag-jogging.
Hindi mo na kailangan mag mag-top ay mag mag mag-jogging o di kaya maligo o di kaya ano.
Oh. Yun.
Maglakad ka lang dito, punta ka lang sa labas ng bahay mo.
Pero yun nga, uh, that last last nung nakaraang buwan, grabe yung humidity dito, pero ngayon uh, medyo pababa-baba na. So batay nga sa climate dito, no, na abiso ng Saudi Arabia, within five days daw yung klima medyo little-little na pababa na. So incoming na yung ano kasi yung winter dito sa Saudi Arabia guys, no. So yun, oh, ito yung uh, center Qatif, uh, yung gold area, no, na sinasabi namin kanina guys, no, yan sa likod. So yung area na to, going na to sa ano sa National Store ng Qatif. Ito guys, uh, ito yung way papunta sa National Store. Yung Filipino store na sinasabi dito sa Qatif, no. So ito yung uh, likod ng gold area. Yon. So sa kabila, papunta tayo ng uh, uh, Qatif uh, National Store, no? Yung bilihan ng mga Filipino food. Ang ganda maglakad-lakad, lalo na kapag uh, medyo malamig yung klima, pero ngayon na uh, medyo mainit pa konti. Kaya pawisan ka talaga kung maglakad ka. Kung social ka guys, no? So hindi advisable sa'yo na maglakad kung social ka. So by the way, uh, malapit na tayo sa destination natin sa Qatif National Store. So may mga Filipino food doon. So mamili tayo doon guys, no, kung anong pwede natin bilhin. So ito, uh, going to National Store Qatif na tayo guys, no. So ito yung area dito.
So dito tayo ngayon sa destination natin. Ito yung kat, uh, National Store ng Qatif guys, no? So yun. Pasok tayo sa loob. So dito na tayo ngayon sa loob ng National Store na tinatawag guys, no? Medyo nagpalamig lang kami dito kasi mainit maglakad. Wala kaming bibilihin. <laughs> So yun si Bro Mario nag-live. But in fact, dahil nandito na tayo ngayon, bibili tayo ng hopya. Siyempre na-miss natin yung hopya, no? So yun. So yun, ito yung cravings natin. Perfect star na hopya. Yun guys, no? Maraming hopya dito. So ito kukunin natin. Tara. So ito na yung hopya namin. Cravings sa hopya. Yun. Sarap. Munggo flavor. Yun.
Buti pa yung open, masarap. <laughs>
So yun guys, no? Uh, ito yung hopya namin, no? So maglaway kayo.
Talaga.
<laughs> Marami, marami yan dito sa National Store, no?
Masarap ang hopya.
So yun.
Pero kami rin, tikman niyo. <laughs> Joke lang.
So yun guys. So uwi na tayo guys. Uwi na, uwi na. Gabi na, gabi na. Uwi na. Bye.